Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go.
Mga kanyaman, ito na po at magluluto po tayo at gagawa tayo ng dinakdakan daw. So ayan po ha, na hindi ko na po naipakita kung paano ko po
Sana all.
Basic na basic lang.
pinrito yung pisngi ng baboy. Ayan po ha, pisngi ng baboy ang ginamit ko po. Nilaga ko muna po siya, tapos nilagay sa ref. Magdamag po, kinabukasan tsaka ko po siya pinrito upang maging crunchy po siya. So yan po ang kanyang ingredients ha, isang pisngi ng baboy po. Tapos may kalamansi o lemon. Tapos meron tayong onion. Then ginger. Then chili. Then meron po tayong paminta.
So ayan na po mga kakanyaman, ha? Kakain na po tayo ha. At ngayon ay magkukutsara po tayo. Ayan po yung niluto kong napakasimpleng dinakdakan po ha. Mga simpleng ano. Kasi po dito po yung pisngi po ng baboy is napakamura lang po. Di ba? Isang ganun po siya, di ba? So nasa 2 ringgit lang po. So ano natin, i-rate natin, i-try ano natin sa peso is almost 25 pesos lang po, isang buo na yun ha. So napakamura po ng pisngi ng baboy dito sa Kuala Lumpur, Malaysia eh, kasi alam niyo naman po is mga karamihan, mga Muslim, mga tao dito. Oh, so siyempre, hindi ko po kayo makakalimutan, mga nanonood dyan. Maraming salamat po pala ha. Lagi mo po akong pinapanood. Ikaw po ang nanonood ha. Thank you very much po and I love you po sa iyo ha. I love you. Lagi mo po akong pinapanood kung ano po yung aking mga i-upload na pelikula o video o dish na dapat kong i-share sa inyo. So maraming maraming salamat po at na-appreciate po ni Alex Fidel TV Channel yan ha. So unang subo para sa iyo po ha. Tingnan niyo po ha. Manyaman.
Ang lutong po ng ano, Kanyaman po. Mostly itong ulam, itong recipe nito is pulutan po ha. Pulutan po ng mga ano natin. Pero ako is hindi naman po tayo umiinom na ngayon. Madalang na lang po tayo uminom. Kaya ulamin na lang po natin, di ba? Kasi nagsisave po tayo ng pera. Bawal po kayong uminom. So, hirap ng buhay ngayon. Huwag na munang uminom. Ha? <clears throat> The best po. Kung narinig niyo po ha, yung lutong po ng ano, manyaman. Shout out po sa mga Team Sawi at Tropang Pasaway. Diyan po yung mga video po ha, yung video ha. Makikita niyo po yung mga member ng Team Sawi ha. Maraming maraming salamat sa solid na samahan po natin. Thank you very much. Recipe ko po ngayon. So God bless po sa ating lahat at ingat lang po at maraming salamat. Thank you very much and Alex Fidel TV Channel. Magbabalik po siya sa susunod na video. God bless po sa inyong lahat. Bye.